Yan mga kalugit, oh. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, no? Sobrang busy tayo dito sa salon. So, ayan. Nagpalinis si madam sa ibang parlor na magaing iyang kuko, oh. Ready ka na? Dam, thank you, Dam. Balik-balik.
Sige, ma'am. Salamat.
Sa magic sarap natin. Ay. Ay. Perfect. Shagit. Yan mga kalugit, oh. Dako, oh.
Grabe na.
Oh, di ba? Tanawan nyo mga kalugit, grabe. Di ba? Isa. Isa. May bilbil niya. Kung saan ang bayo mo, higko lagi na.
Parang dun, no? Parang sa tinta ng ballpen.
Kindi ba na lang? Kindi ba? Gay ko kindi. Ang hindi ka gusto kindi. Ah, time nun ta kindi ha, imong tiil.
<laughs> Gusto niya candy?
Hindi no.
Ano lang?
Pila na siya? Jis, jis. Tama. <laughs> Sakit pa?
Mm.
Grabe no, kalalom oh. Thank you.
Makupos na na.
Ah?
Makupos.
Relax. Wala na. Ayan, wala na no. Hindi ka tusok pa.
Makakahinga na siya.
Nagyapon.
Nilagyan, pero
Hindi tara na, agi lang niya na.
Mm.
Unod niya na, laman.
hindi yan pwedeng kunin.
Ayan oh, sakit, are.
Mm.
Laman niya na, unod niya na ang nagawas.
Makupos na na siya.
Mawala lang ni siya, girl.
Yung malaki. Ano yung basurahan natin?
Ari, mawala lang ni siya, ari oh. Magkupos raman na siya. Pero wala na tong kukong nagatusok. Wala na no.
Sakit gyapon.
Dito.
Hindi wala.
Agi niya lang. Ari ang sakit no. Ayan.
Mm, kanang side.
Oh, lamang uno ay lamang. Unod niya ni siya. Hindi ni siya pwede tanggalon kay mosamot ni siya mamaga.
Hindi yan pwedeng tanggalin.
Ayan oh, ari ang sakit.
Mm.
Unod niya na kay ngano, ma'am. Nagunod siya kay ang kuko hindi niya kaya maano ba.
Nagtatouch yung kuko. Penetrate yung pain.
Lumabas yung lamang loob kay tungod hindi na kaya sa loob niya sa sobrang maga na nga ano.
Ah.
So makalugit, i-roller ba? Ay ano. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, asa tong betadine love? Ayan. So thank you so much mga kalugit. Asa tong pang ano love cover sa ano? Ayan. Okay na no, oh, di ba? Gwapo.
Hindi na mag-ika-ika man sa tao.
Ha? Lami na imong ano, hindi ka na maano.
Hindi na mag.
Pero normal gyapon siya kay sakit gyapon siya.
Ang sakit niya, ari man lang um. Para amo niyang sakit na no.
Pero yung sa
Unod niya na, hindi siya pwede tanggalon kay kung putulon mo na siya, masamot siya og kadugo.
dudugo yan.
Dudugo yan.
Ah.
Kasi hindi yan ano, balat mo yan ng, kita mo ng almoranas?
Balat mo na yun, hindi yan.
Parang ganyan. So kailangan hilain mo yun papasok. So oh, mag-dry lang na siya kay nakaungaw
Matanggal na nagiya ha.
Nagka-dry. Tsaka liliit.
naman siya.
Saan na yung ano?
Mga pila ka days okay na na siya.
Pero di ba ko pwede mag-shoes?
Ayos ah.
Eh, normal.
Ba't sa labas mo nilagay?
Ano lang? Ay,
Ah?
Sige, Bi.
Asan yung ano, tape?
Ayan, oh. So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit. Tapos na.